Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito ako guys sa roof. So, i-overview ko ulit sa inyo ang uh, aming project. So, ito po ang, yan po ang main building. Yan naman po ang sports area. Ito naman ang guardhouse. So, malapit kami talaga dyan sa bundok guys. Yan lang po ang bundok. No, bundok po yan. So, malamig ngayon, mahangin ngayong uh, hapon guys, mahangin. Nandito ako sa roof, tingnan nyo. Ito po ang mga bato-bato. So, ito po guys ang daan papunta sa labas. Tingnan nyo, di ba ang ganda? Yan po ang daan papunta sa labas. Tapos yan ang papunta naman dyan sa kabilang building, yan sa baba. So ito palang tinatayuan ko, ito yung ano, yung uh, car wash or warehouse area. Dito ako sa taas. Malaking project to mga langga, grabe tong ano. Pero sa loob ng ano, since two thousand thirteen po to binuksan. Pero nag-stop po kami two thousand fifteen. Oh, two thousand sixteen nag-stop po ito, tapos binalikan ng two thousand eighteen. Kaya nga natagalan siya guys, nagiging uh, ano siya, nagiging ten years na siya guys bago natapos. Diba? So dito lang po ako, diyan ako dumaan sa pintuan na yan, papasok dito sa paakyat dito sa rooftop. So, yan. Yan po ang aming project. Yan. Ito guys, likod lang to guys. Iba rin yung sa gilid, doon sa kabila sa main building. Yan po ang main building na mga offices yan. Pero itong uh, ano sa, sa likod na to, uh, back site, dito po sa back yan, no, ng, ano, ng uh, view ng building. Hindi nyo makikita talaga kasi nasa likod po tayo. So, yan lang siguro guys ang aking vlog. Maraming salamat at uh, advance happy advance Merry Christmas po sa ating lahat. So, bye bye na guys.